Mabuhay mga kaamats! Welcome sa panibagong It's Storya. Ako po ito si Eds, ang inyong kaamats na laging may topak. Ganun, for today's video, tara at samahan niyo akong pasyalan, puntahan ang bagong tayo na peryahan or carnival dito sa likod ng Pacific Mall. Oh yes, tama po ang inyong narinig dahil muli nagbabalik ang peryahan dito mismo kung saan talaga ito itinatayo, sa likod ng Pacific Mall. Kaya naman libre pa ang entrance dahil matagal pa po ang festa dito sa Lucena, sa May pa, pero maaga talaga po itinatayo ang peryahan. Katulad ng karaniwang peryahan, makikita dito ang iba't ibang kainan, tayaan katulad ng color game, bingguhan, mga rides, at syempre kasama namin ang aming bulilit na si J M para ipasyal at isakay doon sa mga pang rides na pangbata. At syempre, sino ba naman tayo para hindi matukso na tumaya sa bingo? Ito si Mother, talagang todo bingo siya. Take note ha, si Mother nanalo yun ng bingo. And of course, ako syempre, nang pangmasdan-masdan ko lang itong paligid, tinignan ko yung mga rides. Pero hindi ako sumakay kasi namamahalan ako sa seventy pesos, fifty pesos na mga bayad para makasakay ka. Kaya naman, kumain na lang muna ako ng balot bago ako tumaya sa iba't ibang mga sugal dito. Diyos ko, sana manalo ako. Ayan, so sobrang sarap talaga ng balot, lalo na kung um, sariwa at syempre masabaw. Ang sarap higupin ng sabaw. Tapos lalagay mo ng asin, and of course, favorite ko talaga ang balot kasi ito yung pampatibay ng tuhod. Pagkatapos kong kumain, syempre ito na, katabi nito yung bingguhan. Tumaya ako siya, siguro nakailang rounds, ilang taya ako dito pero hindi ako nanalo. Olats pa din ako, ang baho ng kamay, Diyos ko, kaloka. Anyway, so syempre kailangan natin lumipat sa ibang tayaan para isugal ang ating kayamanan. Wow, meron tayong kayamanan. Eh, pero sad to say, hindi pa rin tayo nanalo. So, sa makatuwid, parang nasa six hundred pesos na talo ko dito. Kaya sobrang stress ako that day. Pero na-enjoy naman ako and that's good for me. Nakita ko nga pala yung aking mga pamangkin na nakasakay doon sa pambatang rides at sakay-sakay sila doon, ikot-ikot sila. So, nakakatuwa. I'm happy for them. And of course, mabuti na lamang yung aking kapatid na kambal ay nanalo at sobrang swerte niya ng gabing yon. Kaya naman, nabiyayaan kami ng biyaya ng pagkain. Dito lang yan sa Barangay Uno kung saan makikita mo itong tindang ito. Nalimutan ko ang pangalan. Masarap dito ang mga lugaw pares, parang tayo. Mm, eme! Bye! Bye! Don't forget to like, share, and subscribe. Mwah!